Ayan. Lalabahan na natin tong mga napulot ko. Ito. Ayan, ilalaba na. At ang una namin ginagawa dito, pagkarating sa bahay, ni-sprayan ko ng kwan, ng antibacteria. Tapos ilalaba na. Kinabukasan. Ayan, lagay natin dyan. Ayan. Lalaba natin. At nilalagyan din natin ng Dettol pads. Ayan, ito ang nilalagay namin. Ah, lagay lang dyan. Nasaan na? Ayan, nilagay ko na dyan. Tapos, syempre, lagyan din natin ng powder. Ito. Oops. Medyo mabigat. Kaya, at popcorn. Kaya malinis yan. Tsaka kung may germs yan, okay lang yan kasi kakampi naming mahihirap yan. Germs. Kakampi naming mahihirap ang germs. Yan, tapos i-express lang natin. Nasaan na yun? Yan. Super. Super fifteen. Okay, start. Yan, may unang batch na pala si Angelica. Naglaba na pala siya nung day off. Yan, itong mga to, oh. Ang ganda nito ah, pangbata. Oh, pambata. Ayan, oh, pambata. Oh. Ang ganda. Oh, da pulo kon. May pulo na ako. Oh, sakto ah. Anong tatak nito? Ano to? Izu Collection? Eh, ewan. Hindi ko alam tong mga tong brand. Pero ang ganda. Ito rin, may kiss-kiss. Oh, ang gaganda ah. Ah, mamaya na lang. <laughs> Okay.